Bok, grabe. Ang galing natin kanina. Biruin nyo, natalo natin yung buong sindikato. <laughs> Huwag kayong mag-alala. Sasabihin ko kay Chief na huwag na tayo masuspinde. Sa atin, sa atin lang ha. Takot sa akin yun. Mm.
Salamat, sir. Ang galing mo.
Alam ko, alam ko. Pero ikaw, ang galing mo rin kanina.
Alin, alin doon, sir?
Yung papasok tayo, yung... Excuse me, uh, it's so hot here. I like, do you have water? Do you have wine? Oops! <laughs> Grabe. Buti na lang yung mga bantay, marurupok, hindi katulad ko. Dahil kung sa akin mo ginawa yon, hindi effective yon. Kasi, eto ha, nung kinder pa lang ako, pa grade school, ginagawa na sa akin yun eh. Sa totoo lang, yung isa kong kakaklase nun, lumapit nga sa akin. Sabi niya, excuse me, do you have water? Do you have water? Hindi ko binigyan ng water, hindi ako nagpadala. Ayun, hanggang ngayon, inaasar siya.
Mga inutil. Paano nasira ng tatlong pulis ng Kalabari ang operasyon natin dyan sa Switzerland? At higit pa sa lahat, nakuha pa nila ng buhay si Selena. Mga tanga talaga kayo, eh, no? Ang mabuti pa, ihanda mo na yung mga tao mo. Dahil pagkatapos ng eleksyon, gusto kong tapusin mo na si Enriquez at Conde.
Glen, sino kausap mo? Ano yung <laughs> narinig ko na tatapusin mo si Sergeant Enriquez at si Lieutenant Conde?